Narito tayo ngayon upang matuhayan ang nakakakilig, napakasit, at talaga namang sobrang pinakainahabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumalik na nga sila galing Baguio at... Pagkatapos ng ilang araw ay binisita muli ni Kuya Jomar si Ate Carla sa kanilang bahay. Ando naman si Ate Carla at busy rin sa gawain bahay. Kinamusta nga ni Kuya Jomar si Ate Carla dahil ilang araw din silang hindi nagkita dahil nagpahinga sila dahil galit silang bagyo. Talaga namang na-enjoy din ni Ate Carla at ni Kuya Jomar ang trip nila nung sila ay nasa Baguio. Omar ay hinanap ka din kaagad ang teddy bear na binigay niya kay Ate Carla. At syempre, nilabas din ito ni Ate Carla. Talagang parali nga daw itong pinakausap ni Ate Carla dahil bigay daw ito ni Kuya Jomar sa kanya. Kaya naman sobrang kinilig din si Kuya Jomar sa mga ginagawa ni Ate Carla. Pagkatapos naman nun, ay nilabas na rin ni Ate Carla ang merienda na hinanda niya para sa buong kalingap. Ka Gusto ko pala si Jumjum. Andiyan ba si Jumjum? Jum? Opo. Pwede ko ba siya makita? Sige po. Sige. Kunin ko lang po. Sige, sige. Grabe. Lang beses ko rin, lang hindi ko nakita si Jumjum. Uy! Ang laki na ni Jumjum Jum ko. Jumjum! <laughs> <laughs> Jum! Tungusin Jum. na. Eh. Okay ka ba dito? Laki-laki mo na. Lagi mo bang hinawakan si Anne? Ah. Para yung maganda yung paraan. Pusap kayo. Napaliguan mo ba to? Hmm. Parang... Parang hindi maganda yung amoy niya. Oo oh, nga po, yung mo po sa akin. <laughs> Ay, seryoso? Ano <laughs> yung pagdala? Kasama siya. Hindi ko kasi na, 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 na si Jumjum napainitan si Jumjum. -Jum. Pero okay nun, no? masaya naman si Jumjum -Jum sa feeling mo. Eh, dito ka, pwede bang itabi It ko muna si Junjun? Sige po. Oh. <laughs> Parang may galit ka sa akin ha. Ano lang natin ha. Hello Carla. Uy, hindi sumasagot. Pero kung nakausap mo naman si Jumjum, -Jum, ano? Opo. Oh. Anong, anong madalas niyo pag-usapan ni Jumjum? -Jum? Ikaw po. Ako? Opo. Ano mo sinasabi mo sa kanya? Grabe ka, baka pinapamukhang ano kung sa akin si Jum, -Jum? Baka naman ang pangit ng sinasabi mo sa akin kay Jum Ano ba sinasabi niya mo sa kanya tungkol sa akin? Ano ba sinasabi niya tungkol sa akin, Jum, Jum Sumagot ka, Jum Jum. <laughs> Pwede ko naman ang tulang marihan ba? Sige, <laughs> sige. Okay. Tulungan kita? Sige po. Ako ah, na lang po. Hindi, tulungan kita. Jum Jum! Dito ka muna ha. Doon ko lang si Carla ha. Wait lang. Ayan. Dito na kita dyan. So, ako na ako lang dyan. Grabe, may ka sa aming... Inamin din ni Ate Carla kay Kuya Jomar na palagi niya daw ang kinakausap ang teddy bear na binigay nito. Ngunit, malukot pa rin daw dahil kapag silang dalawa lang daw ang tao sa bahay ay nalulungkot pa rin si Ate Carla. Kaya nga mas gusto ata ni Ate Carla na palaging kasama si Kuya Jomar dahil hindi ito nalulungkot at palaging may kumakausap at nag-aalaga sa kanya. Sabi naman ni Kuya Jomar ay ingatan niya daw palagi at kausapan niya daw ang teddy bear na binigay niya dahil talagang pinaghirapan niya ito. Nung sa ganon ay makausap niya ito palagi at palagi rin may kasama si Ate Carla sa tuwing wala si Kuya Jomar sa kanyang tabi. Parang ang sungit naman ni Carla Sa'yo. iyo. Hindi naman po. Oo. Oh. Saan mo Babalik ko na po sa loob. Oh. Nagalit yato sa akin si Carla. Oh. Galit ka ba? Hindi po. Ba't naman po ako <laughs> magigalit? Wala lang. Hindi ko alam eh. Hold on, stop! Ba't ka dito ka? Tapos ka na ba mag-a-berenda? Hindi pa! Nakagrit lang ako ang nakasagot ng nagos. Alam mo naman ako, hindi nang pag ko at pag ko ng dispensya, Oh. Sa na ito ngayon. gusto ko uh, yung yung si hey. kasi gusto ko di kung hindi nakita eh. Huh? Alam mo naman ka, yung eh. Nung wala ka pa. <laughs> <Okay>. <laughs> so, alam, so, alam, so, kaya sa ano naman sa Ikaw? Okay lang po. Kaya sa naman po, ang ni Boss Jam Kaya, ay ato. Nagliligaw po yun. Ah? Yun ang Boss. Bakit ko na ang mo? Eh, ya ako eh. <laughs> Tsaka wala pa yata sa tamang panahon. Yan kasi, hindi kasi hiyang inuuna. Daat ito. Eh, nga. Ito ang naandawan mo. Daat itong inuuna. O, okay, Ikaw ba? Pag may gusto ka ba? Nagsasabi mo ba agad? Hindi. Oo di ba o, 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 diba? eh. o, diba o, naman, <laughs> o, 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 hindi lang magka-ibigan, magka kaya kayo. Pag nang nasa na O sige, ano ba ang mo? Ikaw ba kaya ka-host di ko nga ang dangan ka ba? Para ah, kay Ate Tayla? Grabe. Ba't mo nang tinanong? Wala ka nga ba? Umbilis ba? Grabe kang effort ko eh. Oh, Meron. Uh. Yeah, Bigla namang dumating si Kuya Archon at tinanong niya si Kuya Jomar. Sinabi niya, tinanong niya kay Kuya Jomar kung naniligaw na daw ba ito o gusto niya daw ba talaga si Ate Carla. Sabi naman ni Kuya Jomar ay obvious ba? Ibig sabihin nito ay totoo na no, gustong gusto niya talaga si Ate Carla. Kaya nga daw siya nag effort at pinapakita niya kay Ate Carla na deserving siya para sa kanya at deserving si Kuya Jomar na makuha ang trust ni Ate Carla at pasayahin at talagaan siya palagi. Parang gato naman siya sa lahat. Parang sit naman siya sa lahat eh. <laughs> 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 di ka lang alam nung kakanta. Grabe. Teka lang ha. <laughs> Nagusto <laughs> mo lang, lang. <laughs> lang ako klaro <laughs> Oo. Yung na nasa isip mo na parang lat sweet ako sa lahat? Grabe ka naman. Sa'yo lang naman ako sweet eh. Oh, okay lang naman. Was matanda si Kuya Diyong ha. Sa'yo. <laughs> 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 hindi ako tumutulong ka na naman sinabi? aking buhay ko yung pangyayari sa aking buhay kasi hindi ko alam kung ano yung pangyayari sa aking buhay kasi hindi ko alam kung ano yung pangyayari sa aking buhay kasi sa sa